Nagpapatuloy po ang ating mga pagtuturo sa ikapitong serye ng mga pag-aaral patungkol sa pananalangin. At tayo ngayon ay nasa ika-6 na aralin at ito ay patungkol sa pananalangin sa Espiritu. Ang panalangin ay hindi lamang tungkol sa ating sinasabi, kundi kung paano at kanino tayo nakikipag-ugnayan. Sa Kabanatang 6 ng Efeso, talatang 18, isinulat ni Pablo, manalangin kayo sa Espiritu sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng uri ng panalangin at kahilingan. Sa ganitong layunin, maging mapagmatyag kayo at patuloy na manalangin para sa lahat ng mga hinirang ng Panginoon. Ang talatang ito ay kasunod ng katuruan tungkol sa baluti ng Diyos. Ipinapaalala sa atin na ang panalangin ay hindi isang mahina o banayad na pangwakas, kundi isang makapangyarihang sandata. Sinasabi ni Pablo na tayo'y manalangin sa Espiritu at iyan ang ating susuriin ngayon. Tuklasin natin ang apat na mahahalagang katotohanan mula sa talatang ito. Panalangin pinangungunahan ng Espiritu. Manalangin kayo sa Espiritu sa lahat ng panahon. Ang tunay na panalangin ay nagmumula sa paggabay ng banal na Espiritu, hindi galing sa tao. Ang manalangin sa Espiritu ay ang pagpayag na ang banal na Espiritu ang gumagabay, magbigay inspirasyon at magbigay lakas sa iyong buhay panalangin. Kasama rito ang pananalangin ayon sa kalooban ng Diyos at hindi lamang ayon sa pansariling kagustuhan. Nangangahulugan ito ng pagiging sensitive sa banal na paggabay. Minsan ay bigla kang pangungunahan ng Espiritu na ipanalangin ng isang tao o manalangin sa mas malalim at ganap na pagsuko. Hindi ito basta emosyonal o mystical. Ito ay sinadyang pagdedepende sa tulong ng Espiritu. Hilingin sa Espiritu Santo na gabayan ang iyong panalangin tuwing umaga. Isuko ang iyong isipan at bibig sa kanyang pamumuno. Kapag hindi mo alam ang ipapanalangin, hayaan mong manalangin ang Espiritu sa loob mo. At habang tayo'y nananalangin sa Espiritu, ipinaalaala sa atin ni Pablo na manatiling gising sa espiritual na kamalayan. Maging alerto at matyaga.
Laging maging handa at patuloy na manalangin para sa lahat ng mga hinirang ng Diyos. Ang panalangin pinangungunahan ng Espiritu ay mapagmatyag at hindi sumusuko. Ang pagiging mapagmatiyag ay nangangahulugang pagiging espiritual na gising, may pagkilala sa mga panahon at kamalayan sa mga pag-atake ng kaaway. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad sa halamanan ng Getsemane, "Magbantay kayo at manalangin upang hindi kayo madaig ng tukso." Sang-ayon sa Mateo Kabanatang 26, talatang 41. Ang laging manalangin ay tumutukoy sa espiritual na pagtitiyaga, hindi sumusuko kapag may panalangin tila walang kasanggutan, kundi patuloy na nananalangin ng may pagtitiyaga. Ang iyong panalangin ba ay gising o natutulog? Maging mapagmatyag para sa iyong pamilya, ministeryo, at puso. Huwag huminto kapag mahirap. Magpatuloy sa pananalangin. Ngunit bakit dapat maging masigasig? Sapagkat ang panalangin ay bahagi ng ating espiritual na pakikipaglaban. Panalangin at espiritual na digmaan. Masusumpungan sa ika-6 na kabanata ng Efeso, talatang 10 hanggang 18, ang patungkol sa baluti ng Diyos. Ang panalangin ay estratehiya sa espiritual na labanan. Pagkatapos isuot ang buong baluti, sinasabi ni Pablo na manalangin. Bakit? Sapagkat ang baluti ay hindi lang para sa depensa. Ito'y naghahanda sa iyo para sa epektibong espiritual na opensiba. Nais ng kaaway na putulin ang iyong ugnayan sa Diyos. Ngunit pinanatili kang konektado at nababalutan ng panalangin. Sa digmaan, mahalaga ang komunikasyon sa punong himpilan. Sa panalangin, tayo tumatanggap ng mga utos mula sa langit at banal na lakas panulungan. Huwag lumaban ng laban sa laman. Ilaban ito sa panalangin. Kapag umatake ang kaaway, huwag mataranta. Manalangin sa espiritu at manindigan. Tulad ng patuloy na insenso sa tabernakulo, ang ating panalangin ay umaakyat sa Diyos araw at gabi bilang kaaya-ayang handog. At ang labang ito ay hindi lamang pansarili. Tayo ay tinawag upang manalangin para sa iba, lampas sa ating sarili.
Panalangin para sa katawan ni Kristo, para sa lahat ng mga hinirang ng Panginoon. Ang pananalangin sa Espiritu ay hindi makasarili. Ito ay mapagpakalinggang panalangin para sa iba. Hinihimok tayo ni Pablo na itaas sa panalangin ang ating kapwa mananampalataya, lalo na yaong mga inuusig, nasa pamumuno o dumaraan sa matinding pagsubok. Ang mga mananampalatayang pinangungunahan ng Espiritu ay nagpapasan ng pasanin ng iba, hindi lamang ng sa sarili. Ang unang iglesia ay patuloy na nananalangin para sa isa't isa. Gawin mong ugali ang ipanalangin ang iyong pamilya sa pananampalataya, mga leader at mga manggagawa ng Ebanghelyo. Hilingin sa Espiritu na maglagak siya ng mga tao na iyong idadalangin. Bilang pangwakas, ipinipinta ni Pablo ang larawan ng isang mandirigmang panalangin. Hindi isang tahimik na relihiyoso, kundi isang taong ginagabayan ng Espiritu, matyaga at may malasakit sa iba. Huwag tayong maging tahimik at tulog na iglesia. Maging isang iglesyang puspos ng Espiritu, gising at nananalangin. Sa linggong ito, maglaan ng oras araw-araw upang manalangin sa Espiritu. Hilingin sa Diyos na gisingin ang iyong pagka-alerto, tiyaga at malasakit. Hayaan mong ang iyong panalangin ay umakyat na parang insenso, tuloy-tuloy, banal at makapangyarihan.